Papaano naliligtas ang mga tao noon bago mamatay si Hesus para sa mga kasalanan? Sasagutin namin ang tanong na ito sa bidyong ito. Marami ka pang matututunan sa aming website na got questions dot org Tagalog. Mula noong mahulog ang tao sa kasalanan sa Lumang Tipan, ang batayan ng kaligtasan ay laging sa pamamagitan lamang ng kamatayan ni Kristo. Walang sino man, bago o matapos ang kamatayan ni Hesus sa krus, ang maaring maligtas kung wala ang naturang napakahalagang pangyayari sa kasaysayan ng mundo. Ang kamatayan ni Kristo ay ang siyang naging kabayaran ng mga kasalanan ng mga mananampalataya sa panahon ng Lumang Tipan at ang mga magiging makasalanan pa na mga sumampalataya sa Bagong Tipan. Ang batayan ng kaligtasan ay laging sa pamamagitan lamang ng pananampalataya. Ang tinutukoy ng pananampalataya ng isang tao para sa kanyang kaligtasan ay palaging ang Diyos. Isinulat ng Salmista, "Mapalad ang yaong mga sumasampalataya sa Kanya." Awit two twelve. Sinasabi rin sa atin sa Genesis fifteen six na si Abraham ay sumampalataya sa Diyos at sapat na iyon upang ituring siyang matuwid ng Diyos. Tingnan ang Roma four tres hanggang eight. Ang sistema ng paghahandog sa Lumang Tipan ay hindi nakapag-aalis ng kasalanan, tulad ng malinaw na itinuturo sa aklat ng Hebreo sa Hebreo nine, one hanggang ten. Gayunman, ang sistema ng paghahandog ay nagtuturo sa gawaing gagampanan ng Anak ng Diyos at sa pagbubuhos ng kanyang dugo para sa mga makasalanan. Ang nagbabago lamang sa paglipas ng panahon ay ang nilalaman ng pananampalataya ng isang tao. Ang batayan ng Diyos sa kung ano ang dapat sampalatayanan ay nakabase sa kabuuan ng kanyang paghahayag na kanyang ibinigay sa sangkatauhan noong panahong iyon. Ito ay tinatawag na progresibong pagpapahayag ng Diyos ng kanyang sarili. Naniwala si Adan sa pangako na ibinigay ng Diyos sa Genesis three fifteen na ang bunga o anak ng isang babae ang siyang gagapi kay Satanas. Naniwala si Adan sa kanya at ibinigay niya kay Adan si Eva. Talatang twenty. At kaagad na ipinahiwatig ng Diyos ang kanyang pagtanggap sa pamamagitan ng pagtatakip sa kanilang katawan ng balat ng pinatay na kambing. Talata twenty-one. Yun lamang ang nalalaman ni Adan, subalit sumampalataya siya dito. Naniwala si Abraham sa Diyos sa mga pangako at ipinahayag sa kanya ng Diyos sa Genesis twelve at fifteen. Bago dumating si Moises, wala pang kasulatan ang naisulat, subalit ang sangkatauhan ay responsable sa kung ano ang inihayag ng Diyos sa mga panahong iyon.
Sa kabuuan ng Lumang Tipan, ang mga mananampalataya ay naligtas dahil sila ay sumasampalataya na balang araw ay ililigtas sila ng Diyos sa kanilang mga kasalanan. Ngayon, ating binabalikan at pinaniniwalaang binayaran na niya ang ating mga kasalanan sa krus ng Kalbaryo. Juan tres disisais, Hebreo nuwebe twenty-eight. Papaano naman ang mga mananampalataya sa panahon ni Kristo bago siya ipako sa krus at ang kanyang muling pagkabuhay? Ano ang kanilang pinaniniwalaan? Naunawaan ba nila ang kahulugan ng pagbubuwis ng buhay ni Kristo para sa kanilang mga kasalanan? Sa huling bahagi ng kanyang ministeryo, magmula noon, ipinaalam ni Jesus ang mga bagay na ito sa kanyang mga alagad. Sinabi niya, "Kailangan kong pumunta sa Jerusalem. Doon ay magbabata ako ng maraming pahirap sa kamay ng mga matatanda, mga pinunong saserdote at mga guro ng kautusan. Papatayin nila ako at muli akong mabubuhay sa ikatlong araw." Mateo labing-sais twenty-one. Ano ba ang reaksyon ng kanyang mga alagad sa mensaheng ito? Isinama siya ni Pedro at nagsimulang sawayin si Jesus na sinasabi, "Panginoon, malayo nawa ito sa iyo, hindi ito mangyayari sa iyo." Mateo labing-sais twenty-two. Si Pedro at ang iba pang mga alagad ay hindi pa nakakaalam sa buong katotohanan. Subalit sila ay naligtas na sapagkat sila ay naniwala na ang Diyos ang siyang bahala sa kanilang problema sa kanilang mga kasalanan. Hindi nila eksaktong alam kung papaano ito gagawin ng Diyos, subalit sila ay sumasampalataya sa Kanya. Ngayon, mas marami na tayong mga nalalaman kumpara sa mga taong nabuhay bago ang unang pagdating at muling pagkabuhay ni Hesukristo. Alam natin ang kabuuang larawan. Noong una, ang Diyos ay nagsalita sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa ating mga ninuno sa pamamagitan ng mga propeta. Ngunit nitong mga huling araw, nagsalita siya sa atin sa pamamagitan ng kanyang anak. Siya ay hinirang ng Diyos na maging tagapagmana ng lahat ng mga bagay. Sa pamamagitan din niya, nilikha ng Diyos ang mga kapanahunan. Hebreo uno, uno hanggang dos. Ang ating kaligtasan ay nakabase pa rin sa kamatayan ni Kristo. Ang ating pananampalataya ay siya pa rin kasangkapan para sa ating kaligtasan, at ang Diyos pa rin ang ating sinasampalatayanan. Ngayon, sinasampalatayanan natin na si Kristo ay namatay para sa ating mga kasalanan. Siya ay inilibing at siya ay muling nabuhay sa ikatlong araw. Unang Korinto fifteen, tres hanggang kwatro, at muli siyang darating upang muling buhayin ang ating mga katawan mula sa mga patay. Kaya nga, mula sa lumang tipan hanggang sa bagong tipan, ang kaligtasan ay sa biyaya lamang ng Diyos, sa pamamagitan lamang ng pananampalataya sa ginawa ni Kristo. Yan ang aming sagot sa tanong na papaano naliligtas ang mga tao noon bago namatay si Jesus para sa mga kasalanan.
Sa aming website na got questions dot org Tagalog, mababasa mo ang pagtalakay sa iba't ibang paksa at mga inirerekomenda naming babasahin. Kung nakatulong sa iyo ang video ito, click ang thumbs up at subscribe button. Kung gusto mong mapanood ang aming mga susunod na video, i-click ang bell at panoorin ang mga susunod na sagot sa iba pang mga tanong.